Tara bi, tara bi.
Asa man tabi? Init kayo be.
Gusto mo kaya katudluan ti ka mag-drive og motor?
Mag-drive og motor di magbalo anak be.
Mao gani tudluan ti ka.
Kabalo ka be kana mga sakyanan, mga motor. Di ko kabalo mo drive ana. Pero kung kana akong drivean, kabalo ko. Uri ka.
Ayo na tao drive bi. Pagtuon pud og motor.
Hala, mahadlok mo ko na be. Basi matumba ta ba? Langi.
Ay, sus, para di ka matumba.
Hala si Bibi, pila ra may kusog sa isa ka babae.
Gamitan ang bukto nimo na hastang dako ah.
Grabe ka bi ay.
Tara na, pag-practice na. Dali bi, dali bi. Sakay.
Hala, mahadlok man ko bi. Uy, basig matumba ta. Habo ba kaya ang motor? Hala, lahi ko bi. Ana, tama ni?
Bi, ay pag inariyat bi.
Unsaon di ay? Hey! Ana? Pabulok-bulok para ignog cute.
<laughs> Bi, naa ba di mag-drive na magtalikod?
Unsaon di ay? Ana? Over upon.
Bi, ay pag binulok bi, gamitin mo utok bi ba? Pagtuduan ti ka bi, pagtarong pud.
Be, di lagi na ko kaya mag-drive, be. Ang sarap mo ko sa mua. Naman may sariling driver ni Daddy. Kaya tuon.
Pagtuon og drive ba kay dili sa tanan panahon masundo ti ka. Sige na, pandaran na na.
Bangka na bangko, oh.
Ibalik.
Sikot na motor ni asam nagikan.
Ang pingi na kay wa pa na naimpas.
Grabe kakaraan na nga motor, be. Wa pa ni mo na impas. Basta ang kolektor ani patay na.
Ay sig dag storya bi. Pandaran na na.
Si Bibi, pugso gyud tagpa-drive, kabunta ka mo drive.
Paghinay lang ha, paghinay lang.
Oh, tanawa. Kunitay mo, be. Tanawa lagi oh, tamangos sa ba? Kasagaran sa gwapa danghag. Ni?
Pag formal bi ba? Maabtan gyud ag ulan ani.
Unya sama ni papandar.
Ikrang, ion daan ang susi.
Humanaw niya.
Ikrang.
Ikram ha. Hindi man lagi. Hindi na lagi oh. Gahit kay be.
Galasgaw, brake man na. Oh, naaraw ni na.
Sakay na be.
Di ko masakay, kaya ra nimo.
Hindi ko be, basta matumba ta be.
Dili ka matumba, basta hinahinay lang.
Saan man ito padagan ani?
Amaki ang primera.
Asa ni permira ni?
Ano na dira? Kaday lang kay mangiisa ko.
Asa man ani be oy? Basit kini.
Amaki ra ng primera bi. Kasayaw ka nimo tama ko brake. Ay sa padagana bi ha. Wa pa ko naingon. Maumod jud ka diha ron. Patay, bangga.